Kayang-kaya! Woo! Kayang-kaya! Habang buhay may pag-asa, huwag ka nang lumuha. Nandirito na kami, ayusin natin ang problema. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan.
Magandang magandang hapon po mga kababayan at ah, welcome po sa inyong paboritong show tuwing Sabado. Isang makabuluhang hapon ulit dito po sa Kaya Mo Yan. Kasama po natin ang ating partner mula sa Madrid, partner Ricky Alegre. Hello, Ricky.
Hola, buenas tardes.
<laughs>
Buenas tardes en Pilipinas. Buenos dia.
Hola.
Buen dia
Wow. Wow.
Ah, buen,
dito sa Madrid.
Oh, yeah.
ah,
Alas diyes na umaga dito.
<laughs>
buenas
<laughs> Good morning,
Buenas tardes.
tardes.
partners.
Yes, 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 yes.
Hello.
Hello, Chairman Ricky de Madrid, and hello, H S Beauty.
Oh, yes.
Finally here, live here in D Z R H.
Ay, nga.
Sama-sama tayo, Pilipino. This is Emer the Generous.
Ako po si Cory Quirino.
<laughs> Wow, ganda naman ang Sabado.
Marami po tayong good news ngayon, di ba, partners?
Ay, marami, marami. Of course, siyempre bukas, mga good news. Eh, siyempre, Happy Father's Day.
Ay, oo nga pala. At para sa mga nanay na tatay rin sa kanilang tahanan, Happy Father's Day rin, di ba?
Yan. Ayun. Ah, tama. Meron din palang, ga- nga pala, no, yung mga single, mga sila ng ama, ama ng pamilya.
Oo, di ba? Ama at ina.
<laughs>
<laughs> Huwag natin kalilimutan sila, di ba?
Yes. How are you, Chairman Ricky?
Kamusta naman ang Madrid, Spain?
Happy, happy, happy Father's Day.
Yes.
Uh, medyo magandang panahon dito. Alam mo, dito nakakalakad ako ng twelve thousand kilometers, twelve thousand steps a day. Eh.
Ba, ang galing!
Wow, wow. Sarap pala maglakad.
Ganun kadalas. Nag, naglalakad ka lang eh. Oo, para ka nag-golf araw-araw pero naglalakad.
Oo.
Oo.
Nag-grocery ako,
Ayun.
Oo.
nagpupunta ako sa tindahan, uh, umiikot ako sa mga parke, at uh, dahil eh, summertime dito, maganda ang weather.
Mm. Mm.
Oo, para kang nagsa-sightseeing partner dyan kasi ang ganda ng Madrid.
Di ba?
<laughs> Totoo yan. At sila, simula nung twenty, simula nung twenty nineteen, I'm here yearly eh, because I have children that stay here. So, uh, naging second home ko na, partner Cory, partner Emer, ang Madrid, no?
Uy, kam- Yes, yes.
Yan.
Yo.
So, and because my wife and my children are all Spanish citizens.
Uy, kaya pala mistisuhin, mistisuhin.
Hindi dual ha?
Yon.
Spanish citizen talaga, hindi dual citizens. Meron ba ganon sa Espanya?
No, they're, they're automatically dual kasi Pilipi-, automatically dual kasi Filipino sila to start with.
Ah, yun. So, okay yung dual. Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
So they carry two passports.
Ah, very good.
At kamustahin rin natin.
So, makakapagboto sila.
Ako lang, ako lang, ako lang Cory, ang, ako lang, ako lang ang Filipino na I don't carry a Spanish passport.
Ayaw mo. Ayaw mo.
Uh, I have to apply. I have to apply, and it will, it will take about a year, a year to two years to get my citizenship.
Mm-hmm.
It,
Eh, wala naman akong oras na magstay dito ng isang taon na straight, di ba?
Mm-hmm.
So it will take some time to accumulate yung one to two years.
so, ito pala yung pinag-uusapan nilang golden visa.
Kung gusto ko. <laughs>
Golden visa yon, no? Tama ba yon?
Hindi. In our case, we don't, in our case, hindi namin kailangan mag-avail ng golden visa kasi my wife and my children are already citizens.
Mm-hmm. Yun.
Ayun.
So, uh, I now carry a what they call a spouse, spouse visa na dahil Spaniard, Spanish passport holder yung misis ko.
Mm-hmm.
So ako, naghihintay lang ako kung gusto ko maging citizen o hindi.
Yun.
Okay, pinag, pinag-isipan. Pero hindi ka na pwedeng bumoto o pwede ka pa rin bumoto?
Ah, hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi. As, as, as a
Hindi, ano?
Oo, hindi.
carrier of a spouse visa, hindi ako. But all my, my wife and children, they can vote.
They can vote in the Philippine elections, pwede.
Ah, uh, pwede silang bumote sa Philippines, pwede silang mag-vote sa Spain.
Wow.
Yun, di pwede pala tayong ano.
Wow. Dalawang beses sila magboboto.
Pwede at pwede rin tayo maging ano, kaya mo yan.
Uh, pero, uh, pero hindi siya flying voter kasi magkaibang bansa. <laughs>
<laughs> Yun lang.
<laughs> Yes.
Joke lang naman yun eh.
Kamusta yung mga Pilipino sa
Uh,
Ay, oo nga.
Espanya?
Ang dami mga Filipinos nandiyan sa
Yes. <laughs>
uh,
Spain.
Ah.
in fact, sa Lunes, mag-a-attend ako ng ano, mag-a-attend ako, Cory at uh, Emer, ng event ng uh, Philippine community dito sa, sa Spain.
Yes. Mm. Mm.
Uh, kung saan isang araw, buong araw na event ang magaganap dito sa Espanya.
Hoy.
Ha?
Sarap. Sarap.
Oo, mula sa Monday, July, uh, June sixteen, may parada ng eight A M.
Mm. Mm.
Magkakaroon ng Rondalla Madrid, ah, Philippine folk songs and dances, ah, Uh, Phil-, uh, anong tawag dito?
Aba. Oo.
Nagkakaroon din ng uh, one whole day of events. Yun ang mabigat dito
Yes.
Ayun.
na, na, na magaganap sa Lunes at uh, meron pang oras na magkakaroon ng fo- Philippine folk songs and dances, Philippine
Yeah.
Mhm.
modern songs and dance. May Zumba pa, Cory, ha? May Zumba.
Aba.
Ay, dapat sumali tayo doon.
Tapos may exhibition na Minatamis ala Pilipinas contest. May basketball exhibition game pa.
Wala talagang tatalo sa Pilipino, no?
Merong ambassadors game, volleyball exhibition game.
<laughs> Tani. <laughs> Oh.
Ano yan? Extension ng Philippine Independence Week?
Tapos sa hapon, magkakaroon dito, oo, parang related sa Barrio Fiesta
Oh. Yun.
Barrio Fiesta, Spain.
Spain twenty twenty-four in celebration ng one hundred twenty-sixth Philippine Independence Day in
Oh, di ba?
Yun.
collaboration sa Filipino community in Spain and
Yeah.
Mhm.
the Philippine Embassy in Spain.
Yun.
So magkakaroon din dito ng awards ceremony, Cory at uh, Emer.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Uh, Nagawad Ambassador Philip Lhuillier Award, the most senior Filipinos in Spain, at magkakaroon na ng beauty contest, coronation na Miss Barrio Fiesta,
Yeah.
O, dapat nandun tayo.
band performances, at dance party.
Na, oo. Yun.
Dapat meron silang mutya ng Pilipinas, Espanya.
So mag-a-attend ako niyan sa ano, sorry, this is on Sunday, tomorrow.
Oo.
Ayun.
Ayun. At, at, at kami
Ayan.
Tomorrow
naman, di,
Ang galing naman.
ito, Cory at Emer, ha,
yes. Yeah.
Mm-mm.
magbibigay ako ng report sa inyo next Saturday
O, sige, sige. May
Yeah.
tungkol dito.
update tayo.
At next two Saturdays naman dito, magkakaroon naman tayo ng, yes, magkakaroon naman tayo ng Aliwan
Ayan yung poster. Ayan.
Oy, yun ang masaya, aliwan.
Fiesta! <laughs> D Z R H.
Nag-judge ako minsan doon.
Oh, of
Ay ba?
Ang hirap talaga mag-judge.
course! Aliwan Fiesta.
Ang hirap.
<laughs> Hirap na. Ang gaganda.
Ang lahat sila ang gagaling.
Oo.
Ang gagaling talaga nga naman, D Z R H.
Mm-mm. Palakpakan natin ang aliwan.
Yes! Sama-sama tayo Pilipino. Nako, ito na ang good news na.
O, ano yung good news,
At, at
Of course.
partner Emer?
siyempre, ating D A R.
Go
O, ano na naman yun?
Ayan.
ahead, Emer.
Para sa mga magsasaka naman to.
Ayan na. O, siyempre.
Mm-hmm.
D A R at L G U nakipagsundo, nagbigay ng processing center para palakasin ang industriya ng niyog ng mga magsasaka sa Cam ng CamSur. Nay, naku, nasa Camarines po si, sila.
Oo, mga Bicolano.
Nilagdaan kamakailan ng Department of Agrarian Reform ang isang M O A, Memorandum of Agreement, kasama ang mga pangunahing ahensya na pamahalaan para makapag magkaloob ng suportang serbisyo sa Ba- Bola Obite Farmers Association, B F A, isang, naku, sixty-two kasaping grupo.
Mm-hmm. Yun. Marami sila.
Dami nila para palawakin ang kanilang produksyon ng coconut candy,
Mm-hmm. Ay, nako, yan ang pinakamahal ko, yung punong niyog.
yes, coconut oil, con- coco jam, at iba pang produkto mula sa niyog.
Mm.
Ang galing.
Yes.
Sinabi ni Provincial Agrarian Reform Program Officer Renato C. Baquillo na ang Inis, inisyatiba ay nasa ilalim ng proyektong Village Level Farm Focused Enterprise Development, V L F E D ng D A R. Aba, meron palang ganun. Na sumusuporta sa pagsasaka ng niyog at paggawa ng mga produkto mula sa niyog. Ayun.
Hindi ba partner, merong ah, proyekto si Presidenteng ah, Bongbong Marcos na tungkol sa pagtatanim ng mga coconut trees sa buong Pilipinas?
Mm. Oh, yeah. Yes, yes. Na mag-uumpisa na po yan. Yan.
Oo. Kailangan daw ng one hundred million trees.
Oh, tama. Panahon na para bigyan natin ang B F A ng isang processing center upang mapahusay ang kanilang mga operasyon sa negosyo, ani ni Biki-, Bikilio.
Mm. Mm.
Dagdag pa niya, ang bagong processing center ay magpapahintulot sa kanila na ma- mapataas ang kalidad, madagdagan ang kapasidad at mapagkalooban ng mga pagsasanay upang makipagkumpetensya sa mas malawak na merkado.
Mhm. Mhm. D A R. Siyempre naman.
Yun. Mm-hmm. Nangako si Tinambac Mayor Ruel Tuy. Hi, Mayor!
<laughs>
Na tum- tumbasan ang one million na budget ng D A R sa pamamagitan ng pagbibigay ng karagdagang pondo upang maitayo ang bagong pasilidad ng isang lote na donasyon ng B F A.
Wow!
Inaasahan niya na ang center na ito ay hindi lamang magsisilbing processing hub kung isang, hindi isang training facility para sa lahat ng magsasaka sa Bolabite.
Mhm. Mm.
Yun. Binibigyan din ng M O A ang pakikihalok, pakikilahok ng D T I, ayun, at Department of Science and Technology sa pag-i-integrate ng V L F E D project sa kanilang mga programa sa pagpapahusay ng produkto.
Mhm.
Binigyan din ni Provincial Director J. Percival S. Ablan, aba, Ilocano, ng D T I at Provincial,
Mhm.
Baka mag-anak mo pa.
ah, kamag-anak Robin, yes, at Provincial Director Patrocinio Feliz Minio ng D O S T ang kahalagahan ng pagsusuporta ng mga magsasaka at
Kamag-anak pa ni Ruben. <laughs>
Hmm.
agrikultura para sa pambansang kaunlaran. Kami ay nakatuon sa pagsusuporta sa mga mapapagkakitaang negosyo na ita, itinatatag ng mga organisasyon na magsasaka tulad ng B F A.
Mhm.
Yun. Ang D A R L G U ng Tinambac ang konstruksyon ng processing facility, isang komprehensibong plano bubunu, bubuuin ang pagpapatupad ng unang ganap na maisakatuparan ang proyekto ng V L E F.
Mhm.
Ayan.
Yun. Binabati natin, kabilang sa mga lumagda sa M O A. Ayan, oh, ang mga Provincial Reform Program Officers, sila Renato Bequillo at Rodel C.
Ayan.
Martinez. Martires. Oy. Chief of Support Services, si Aiza B. Mendez at Municipal Agrarian Reform Program Officer Imelda Ani ng D A R, Mercy Salazar ng Philippine Coconut Authority, Engineer Reynaldo A.
Mhm. Mhm.
Rivera ng Municipal Agrarian Agricultural Office, M A O, Rolando M. De Los Santos, Pangulo ng B F A, at Municipal Mayor Ruel B.
Hmm.
Tuy. Yun.
Tapos next week meron din update ulit mula sa D A R.
O, syempre, mabuhay, mabuhay, mabuhay po kayo.
Mabuhay ang mga magsasaka.
Yes, yes.
Mabuhay ang D A R.
At mabuhay ang D A R.
Napansin, napansin mo ba, Emer at Cory,
<laughs>
Hmm.
uh, ang daming activity ng D A R na kasama ang ibang government agency.
Dami.
Oo, oo.
Yun ang, yun ang talagang uh, outstanding, no, na ginagawa ni Secretary Conrad Estrella na, na pag uh, mag-uugnay niya yung D A R sa ibang government
Talagang anta. Yes. Yes.
Oo.
agencies.
Sina, sinama
Parang may
Tuwing meron tayong
niya.
interagency coordination yun.
report dito, di ba, Cory, hindi, hindi lang siya D A R eh.
Oo. Mm.
Gaya niyan, D T I o Philippine Coconut Authority, sa
Yes. D T I, D O S T.
Mhm.
approve, thumbs up.
Authority. Yes.
Pero batiin ko lang muna, Emer, at uh, bago mag-break, nakikinig at nanonood sa atin si paring Vic Lima.
Oh. Yes. Hoy!
Ha? Yung
Oy!
Aring Vic.
kasama mo sa D Z M M nung araw at A B S C B N,
Of course.
<laughs>
Of course.
Cory, si Dick Lima, Senyor Vic Lima,
Hi, Vic.
Yes.
buenas tardes, magandang hapon sa iyo, magandang umaga.
<laughs>
Partner, kamusta ka? At sana'y makasama ka namin dito paminsan-minsan.
Namimiss namin yan. Yes.
Yes, okay.
Ayun na.
So mukhang uh, meron tayong uh, special reminders, mga kababayan.
I- yes.
Huwag po kayong aalis.
Yes.